Para sa mutmut natin mga boss, pampa, ano, pampakintab. At nag-order na rin ako ng ano mga boss, yung, oy, shout out Kobe. Pang ano sa helmet, i-try natin to mga boss. First time kong gumamit nitong ano, yung disinfect foam na ano, Kobe. Lagi itong ano, lagi itong ginagamit sa mga ano, sa mga riders. Pang ano, kasi kung walang time na maglabas sa helmet, ito na lang ang ini-spray sa loob ng helmet. At alam ko bubula to mga boss, kaya i-try natin. Kunin natin yung helmet natin at saka ito. Mamaya natin to gamitin. Alright. Yun, kunin natin helmet mga boss. At yun mga boss, ito yung helmet na ano na, na natin. Ito yung i-disinfect natin, eh linisan natin kasi ano na, ilang buwan na walang laba-laba. <laughs> Simula na bili natin, hindi natin nalabhan. Natakot akong baklasin yung loob eh. Paano kaya baklasin to? Pero alam ko mababaklas tong loob, pero i-ano na lang natin. Gamitan natin ng Kobe. Diba? Maganda daw to mga boss eh, kaya lagay natin, sapin na natin. Ano kaya magiging ano nito? Ano kaya magiging resulta? Alam ko inaano lang to eh. Ini-spray sa loob. Diyan na sa ano, sa mga kaloob-looban para mangamoy ulo ng mga boss. Yan. Ito kakarating lang to ngayon mga boss at gamitin natin kaagad. Ito yung ano laging ginagamit sa mga ano, sa mga kilalang motorista mga boss. Yan. Paano kaya ito? I-shake ba to? Yan. Wait lang. Yan mga boss, linisan na natin yung ano. Sa wakas magamitan na natin ng ano. Ma-sprayhan na natin yung helmet natin na nangamoy. Nangamoy ulo na mga boss. Ayan. Lagyan natin ng ano, kung anong resulta sa ano, kung talagang nakakatanggal ba talaga ng ano to. Amoy ng ulo. <laughs> Amoy ng ulo. Yon, check natin. Ano bang, paano bang tamang gamitin ito? Application. Shake before use. Yun, tama nga. Spray from the padded lining. Allow it to up. Wipes will dry clothes. Ingredient list. Sa mga gilid-gilid lang daw eh, ano mga boss, pati sa loob. Yan. Kaya, sprayhan na natin.
Shake daw, shake. Yan. Yan. Try natin kung anong itsura. Diba? Yun. Yan ang nagiging resulta mga boss. Lumubo. Lo. Pati braso ko in-sprayhan eh. Huwag mo takpan yung ball. Yun. Yan yung na-applyan natin mga boss. Nagano siya. Ganyan lang pala yan. Mabangong sabon siya. Lo. Balik natin. Yan. Para malagyan yung ano. Yan. Tama na yan siguro yun. Ayan yung itsura mga boss. Pakita ko sa inyo yung loob.
Diyan sa second floor. Si pare, si Boy, tao ko siya. Diyan namin sa kabila. Ano, kuna ito? Ton?
Yan yan yung ano. Yan yung itsura mga boss na ano.
Taka doon ah.
Bumubula. At saka ano daw. Hintayin daw ng maano yan. Humupa yung bula tapos saka natin punasan mga boss. Yan. Ang ganda pala. Oh. Yan. Ayun yung sa loob natutuyot na. Yan.
Kaya maganda nga siya mga boss, kung wala kayong time na maglaba, yan na lang gamitin mo para manatiling mabango yung ano, mabango yung helmet natin at malinis. Yan o. At saka ano naman, ito yung ano, dalawang. Nag-order din ako ng B S one mga boss, mga ano. Ito. Buy one take one. Mas mura sa Lazada mga boss kaysa mga shop kayo bumili. Kaya paghintay ka nga lang ng ano, dalawa or tatlong araw saka i-deliver. Pero okay na mga boss kasi ano, kaysa bibili ka sa mga shop, medyo may kataasan ang presyo kaysa online mo bilhin. Alright. At yung mga boss, nawala na yung bula at maya-maya konti, ilang minuto ba to bago punasan natin? Extra to container may may brush heated item medical avoid five percent in nine ayun. Alright. At yan mga boss, punasan na natin. At yun mga boss, nawala na. Medyo natuyo yung bula. Iwan ko kung tama ba yung pag-apply natin at ano, punasan na natin. Yun. Punanas, punasan na natin para matutuyo na. Yun. Alam ko, alam na lang ito eh. Ilang minuto ba to? Ingredient list, don't forget. Basta, yun na yun. Takpan na natin. Yun. At punasan natin kung anong itsura. Yun. Bumago ulit mga boss. Aray. Ayun o.
Parang ano siya mga boss, pamatay ng ano, mga germs. You know. Bumago, <laughs> bumago ulit yung ano, helmet natin. Yan, kailangan lang linisin natin ng ano, paikot. Yun know. Bago. Linisan lang natin ng maigi mga boss para ano, matatanggal na yung mga maliliit na alikabok. Kaya busisihin natin to sa pag ano. Paano kaya matatanggal to? Sungkitin natin ng ano. Hindi yata umabot na ano. Tignan natin kung kaya ng cotton buds. Ayos. Kobe lang ang malakas. Ang bango.
Yan.